Ramdam pa rin ni Tatay Francisco ang takot at kaba. Ang kanilang bahay kasi muntik nang madaganan sa pagtaob ng van kaninang madaling araw.
Opo, yung talagang nakakagulat talaga. Kasi madaling araw yun eh, nagulat nga kami.
Sa investigasyon ng Baguio City Police Office, galing ang van mula sa Itogon at papunta sana ito sa Baguio City nang makaidlip raw ang trenta'y siyete anyos na driver at mawalan ng kontrol.
Tapos nahulog siya dito sa may, ah, ano bang tawag? Fortune plant. Ah, tapos may mga, anong tawag doon? Ah, retaining wall. Yun ang nagpahinto sa kanya. Sabi niya kanina is nag-offer na siya na uh, i-restore yung mga nasira doon. Ayon sa kanya.
Nagtamo ang lalaking driver ng minor injuries, hindi pa nagsampa ng kaso si Tatay Francisco laban sa driver. Pero kanyang apela, malagyan ng bakod ang parte ng kalsadang ito para maiwasang maulit ang insidente. Paalala naman ng kapulisan ng ibayong pag-iingat at pagsasaalang-alang sa blow bagets o ang baterya, ilaw, brake, hangin, gasolina, gulong at sarili sa pagmamaneho. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.